Nailipad na mula sa Sumag River, sakop ng Barangay Umiray sa bayan ng General Nakar sa lalawigan ng Quezon ang bangkay ng isa sa nasawing minero. Ayon kay Lieutenant Colonel Ramil Anoyo, commander ng 48 Infantry Battalion ng Philippine Army at tumatayong co-chairman ng binuong Crisis Management Team, dinala ng chopper ng Cabdil International sa Metro Manila ang bangkay. Mula sa hangar ng Cabdil sa Pasay, dadalhin sa punerarya ang bangkay ng biktima kung saan nag-aabang ang kanyang pamilya. Pasado alas 12 kanina nang ilipad ang bangkay nitong si Simeon Sigod. Naagnas na at masangsang ang amoy ng mga bangkay dahil sa ilang araw na rin ang mga ito sa kabundukan ng Quezon. Isinilid ang bangkay sa isang cadaver bag bago inilagay sa ginagawang kahon. Hanggang sa mga oras na ito, inaantay pa namang mailipad ang bangkay ng isa pa sa nasawing minero. Nagkakaroon naman ng problema ang Crisis Management Team dahil hindi na nakikipag-ugnayan sa mga ito ang Cabdil na siyang tumatayong kontraktor ng ginagawang Umiray Angat Transmission Project ng MWSS. Apat pa rin naman trabahador ng Cabdil ang patuloy na hinahanap sa lugar. Sa 340 meters na haba ng tunnel kung saan natrap ang mga minero, hanggang kaninang bago mag alas 4 ng hapon, nasa 175 meters pa lamang ang wala ng baha. Bigo pa naman maglabas ng pahayag ang Cabdil kaugnay sa insidente. Erwin Aguilon, Radyo Inquirer 990, Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.